Minsan maiisip mo talaga ang hirap maging maganda. Yung tipong hindi ka naman sikat na artista pero wag ka, anong dami ng intriga. Yung nag-ayos ka lang ng kilay at konting lipstick sa labi, iisipin agad may ginagawang mali. Sigurado sa umaga ay laman ka ng chismisan na kapag nakita ka, asahan ang kanilang bulong-bulungan. Yung nagpariban ka lang ng buhok para naman magandang tingnan, pero iisipin na agad, abay talagang nayaman. Di ba pwedeng regalo lang sa sarili para minsan sumaya ka din naman? At eto ang medyo matindi. Yung nag-short ka lang ng lampas sa binti, aba, may kabit yan, sasabihin ng makakating labi. Di ba pwedeng nainitan ka lang dahil ang init ay sobrang napakatindi? Kaya ngayon mahirap ng kumilos, lalo na kung napapaligiran ka ng mga taong pinagkaitan na magkaroon ng utak na maayos.